Uh, the company started po almost one year na rin po. And uh, one of the purpose of the company is to, of course, uh, magbigay po ng karagdagang income sa mga tao po, especially sa mga naghahanap po ng extra po, no?
Okay. Okay.
But uh, the name of the company, uh, uh, naging One Up po siya simply because uh, of the sign po na kay
Mm. Ah, yung ganyan.
Parang Radyo no.
Oo, parang number one.
Yes,
Ah,
Oo.
para sa inyo rin po ko.
ah,
Okay. Ah, kaya one
Yeah.
Oo.
ah.
up.
So, ano yung ano-ano yung mga produkto para ng One Up?
Oo, ano ba yung meron sa inyo?
Aside from soap, like you have mask.
Ah, pe- eto na ba initially, when you first launched, eto
Ito yun lang.
This is the complete line.
na yon?
Actually, marami pa pong ano, wala pa po dito.
Ah,
Okay.
So, opo, sobrang dami pong product ngayon ng One Up.
okay.
Ito po, kagaya po nitong sabon po na to, meron po siyang niacinamide, meron siyang
Ingredients. Yes, maganda.
Okay.
hyaluronic acid,
Oo.
Okay.
glutathione, and vitamin C. So, four in one soap po siya.
For face and body na yan.
Oo, face and body.
For face and body na rin po. Mostly po ng mga nap- napag-try ko, and even po ako, no, pagka tinanong ko, ah, kamusta yung sabon sa'yo?
Mm.
Mhm.
Malambot, mabango, ganyan.
Mm.
Oo.
Smooth po talaga sa, sa skin po.
Magkano naman yung presyo ng sabon na ito kasi made in Switzerland?
Ayun.
Parang parang Rolex ito eh.
Ay, yan po, may...
Oo.
<laughs>
Oo.
Oo.
Hindi po, yung soap po na yan, made in the Philippines po yan.
Ah, yun. Ah,
Opo.
Ah.
So,
akala ko ba yung soap ang made in
Oo.
hindi po, meron din pong soap na made in Switzerland po.
Switzerland? So ito, magkano ito?
Yan, nasa one hundred fifty pesos lang po yan, S
one fifty
Um,
R P. Opo.
S R.
Affordable.
Kumbaga, very affordable sa apat na ingredient.
Yes.
Ah, four ingredients po in one soap, sobrang affordable po talaga siya.
okay. Ngayon, yung made in Switzerland, magkano naman yon?
Mm.
Yun naman po, ninety pesos lang, one hundred twenty pesos lang
Yung made in
Ah, mas mas
po.
Switzerland?
Yes po, opo.
mababa yung presyo nun.
Yan. Yun nga po yung maganda eh. Kahit doon po siya gawa, ah, yung presyo po na ginawa po ng ating, ng One Up po is very affordable po and competitive po talaga sa market.
But the ingredients, same lang.
Um, yun din po, may mga gluta, collagen, yan po, may mga hyaluronic acid din po.
Okay.
Mm.
Yan.
Ah.
Okay.
Ayan, ito po yung supplements po natin, like yung elixir po. Yan, elixir bottle po. So, meron po siya mga berries.
Mm.
Sa acai
Mm.
Okay.
berry, goji berry, mangosteen.
Ah, antioxidant.
So, ito, apo, ito,
So, uh, anong vitamins ang laman yan?
ayan po, meron po siya mga, ah, blueberry, blackberry po. So, meron din po siya mga, ah, vitamin D, vitamin C po, ganyan. So, nakakatulong po ito dun sa mga, ah, mga mataas ang cholesterol, high blood, hypertension, ganyan.
Mm. Okay.
Um, berries are very pot- uh,
Mm.
Apo.
potent. Eh.
Yes po.
So,
Yes.
And so ano pa? Ano yung bestseller nyo sa lahat ng products na meron kayo?
Mostly ano po, cosmetics talaga, skincare.
Oo.
Wala kay makeup?
Ayan.
Okay. Uh, we're inviting everyone po, especially sa mga empleyado na nangangarap din po na magkaroon ng extra income, sa mga O F Ws po nating kababayan.
Yes.
Ang pinaka-office po ng One Up is nasa Quezon Avenue po, sa Hexagon, Hexagon Building.
Mm. Mm.
Uh, of course, we can, uh, sa mga interested naman po, uh, pwede nyo naman po kaming kontakin. Rigel Legaspi po sa Facebook and Relica Casubuan naman po sa Facebook.
Okay. So, pwede dumiretso sa inyo, no?
Yes po, definitely po.
Para it's, it's easier, di ba?
Yes po.
Para mapaliwanag din sa kanila mabuti.
Pro Pinoy, ito na ang ating panahon. Pro Pinoy.